Isang magandang pinagpalang araw sa inyo. Andito ako ngayon sa may GREENHILLS kung saan na ano, sa V-Mall po ako ngayon. Ayan, sa V-Mall ako. Yung shoutout muna sa ating mga senior citizen, PWD at yung ating mga OFW. Andito ako ngayon sa may Citro Gadgets. Yan. Grabe, nakikita niyo yung mga cellphone dito. At dinudumog talaga sila. Yan. Dito po mga mura yung mga iPhone second hand or brand new. Wala po refurbished dito. Talagang mga original yung mga kanilang mga binibenta. At ang kagandahan nito, ayan, meron silang mga home credit din, mga mode of payments nyo, Skyro. At may iPhone 17 na rin po dito. May iPhone 17. Yan, pero mamaya andun tayo kasi medyo ano pa sila ma'am, medyo may mga buyers pa. Pero ito ito lang konting ano lang po ito, konting pasilip lang po. Ito po, ito yung Nai Citro Gadgets. Ito po talagang quality yung mga binibenta dito. Mga cellphone. Kaya sa mga naghahanap ng OFW, no, ito pwede natin itong paki-visit na lang po yung Facebook page nila, Citro Gadgets. Talagang mga mura yung mga cellphone. Hindi ko lang po muna sila maistorbo ha, kasi mamaya abangan niyo yung sa video ko. At ano, mamaya sabihin namin yung presyo or sa vlog or sa reels yan, meron din akong reels dito mamaya. Antay-antayin niyo lang. Medyo nakakahiya pa, nakakaistorbo pa tayo doon kay ma'am kasi dinudumog pa siya ngayon. Kung gusto yung mga second hand dito, mga iPhone 17, meron na po sila. May iPhone 17, meron silang we accept ano sila, GCash, GGives, home credit, credit card, or bank transfer. At ang kagandahan nito, kahit nasa ano kayo, nasa probinsya kayo, pwede kayong bumisita dito. Yun, at maraming maraming salamat po muna sa inyo. Salute sa iyo. Uy, Jopang, Jopang, Jopa Ong. Sorry ha, di ko masyadong malinawan yung ano mo. At Citro Garcia ba yan? Oo, oo, ito. Oo, ano to, Citro Garcia to. Ito po mga talagang mga legit yung mga binibenta nila. Mga iPhone dito, iPhone. Buti alam po, alam niyo po kung nasaan ako. Ayan, Citro Garcia po ito. Oo, kailan naman, oo, kala Mamatit po ito. Tama, tama, ang galing niyo po. Andito ako kung saan, ito po pag-akit niyo lang dito, madali niyo lang silang matuntun eh. Akit lang po kayo dito. Yan, akit lang po kayo dito. Tapos makikita niyo na kaagad yung Citro Garcia. At saka ito maganda nga po pala sabihin niyo ha, napanood niyo kay Judge TV. Kasi pag sinabi niyo napanood niyo kay Judge TV, eh, may malaking discount po kaagad kayo. Hindi ko lang po muna, paki-like naman muna yung ating video kasi hindi pa malusob si ma'am kasi may buyer pa po siya. Yan, tingnan natin siya mamaya.
At madami, madami mga kliyente talaga to. Ayan. Talagang dinudumog tong ano na to, bilihan ng cellphone na to. Yan, ito yung Cito Garcia, no? Okay muna siguro at ano, kahit mga 5 minutes lang siguro, at least makita niya. Hindi ko pa po mamaya po sa mga ano, Apple Watch, mga ganun meron po sila rito. Mga Galaxy tablet, eh, mga Galaxy tablet. Oh. Pasensya muna, hindi ko siya malusob. Ay, nasa gitna na yan yung may Citro Gadgets o Citro Garcia, yan. Yan po yung pupuntahan natin ngayon. Bago siya masyadong maano. Busy pa si ma'am eh. Tingnan natin, napakinggan natin si ma'am. Yan, ang dami. Mga iPad Air, meron sila rito.
Ano yung ibibili ka na yan? Meron din kayong ganito.
Ang dami. Yan, nakalatag na yung vlog natin, mami.
Ha?
Ito mo, may 4K lang din dito. iPhone. May iPhone dito na ano, ay, mga second hand. Ang dami po rito. Ang dami yung makikita rin dito. Talagang mga mura. Ayan, pagkakita lang po dito sa GREENHILLS na to, sa V-Mall, makikita niyo yung Cito Garcia. God bless. May ano pa to, may super sale pa to, pero pa next week. Abang-abangan niyo lang po. Ayan. At doon ba ang nail salon? Oo, yan opo. Shoutout kay ano, Jenny. Ma'am Jenny, salamat, salamat sa ano niya. Sa bossing daw kay Ma'am Jenny. Jenny Talia. Salamat, salamat. Kay Rabbit 28019. Doon ba ang nail salon yan? Lapit lang. Eh, meron din ano rito, may nitro drift. Mga gusto yung palaro sa mga anak niya. Talagang dinudumog to. Ay, nakikita niyo naman po siguro sa video ko. At hindi ko lang po muna malusob si ma'am, no? Kasi, ano, ayan, umalis na sila. Okay. Ayan, tingnan niyo yung mga buyers nila. Yun, at maraming maraming salamat po muna sa inyo, ano, kasi mamaya ipapakita ko po sa ibang mga video ko yan. Salamat po, ha, and God bless po muna. At sa mga ano natin, sa mga subscribe, pag-subscribe na rin po ako ngayon sa aking YouTube channel, no? Maraming maraming salamat muna. At God bless po sa inyo. Thank you, thank you. God bless.